Sa pathway, may mga estudyanteng naglalakad, nagkukwentuhan at abala sa kani-kanilang ginagawa. Dito mangyayari ang mga di pagkakaintindihan at ang kanilang natutunan tungkol sa wika at kultura.
Guys, I think we should check the bulletin board. I'm not sure if we're in the right building.
Chill ka lang, Ella. We can just ask someone, di ba?
Ngunit bakit pa natin kailangan hanapin ang sagot sa pader ng kaalaman? Maaari naman natin ito itanong sa kapwa nila.
Oh my, I think she's speaking a different century.
Mira! Alam mo ba kung saan yung klase ni Ma'am Cruz?
Ay, kabalo ko as, ikaduhang floor lang, malapit sa admin office.
Oh my, I think she's speaking a different dialect.
Isang wikang dayuhan, ngunit mayaman ito sa diwa at agimat.
Joy, please. Ang lalim.
Ah, sa second floor lang siya banda, malapit sa admin office.
But, grabe, ang hirap ng ibang dialect.
Pasensya na, hindi kasi ako sanay sa Tagalog minsan.
May problema ba dito?
Wala naman po, ma'am. Nagtatanong lang po kami ng direksyon, pero nagkakaroon ng kaunting language barrier.
Mira was speaking in her dialect, ma'am, and we didn't understand her at first.
Ah, isa itong magandang halimbawa kung saan nagkakaroon ng hadlang ng wika. Pero hindi ibig sabihin na mali ang ginamit ni Mira ng kanyang wika.
Ma'am, nahihiya nga po ako kasi minsan hindi ko masabi sa Filipino o English ang gusto kong sabihin.
Huwag kang mahiya, Mira. Ang katutubong wika natin ay mahalaga at bahagi ito ng ating kultura. Pero sa ganitong sitwasyon, kailangan mo talaga pag-aralan ang tamang paraan ng pagsasalin para tayo ay magkaintindihan.
Napaisip ang grupo at napagtanto ang halaga ng tamang paggamit ng wika para sa pagkakaunawaan.
Salamat po, ma'am. Mas naiintindihan ko na po ngayon na okay lang gamitin ang ating sariling wika. Basta matututo rin tayong umakop sa iba.
Ayan, nakita ninyo? Sa pamamagitan ng pag-unawa at pagtanggap ng iba't ibang wika, mas nagiging buo tayo bilang isang lipunan.
Ngayon, nagpatuloy ang grupo sa kanilang paglalakad. Nasa loob ng aklatan ang grupo, habang naghihintay ng susunod nilang klase.
Hala guys, look at this. Ang luma ng luma to.
Ah, epiko yan. Katulad ng biag nila mga Hinilawod.
Oh my, I remember reading about that. Those are like ancient stories of our ancestors.
Tama! Nakakatuwa! Kasi kahit na matagal nang naisulat ang mga ito, buhay pa rin sila hanggang ngayon.
Mukhang may magandang talakayan dito ah.
Napaisip po kasi kami tungkol sa ugnayan ng wika, kultura at panitikan.
Bakit po mahalaga ang panitikan sa ating lipunan?
Ang panitikan, ito yung nagiging tulay natin para maipahayag natin ang ating kultura gamit ang wika.
Kaya pala sabi ng lola ko, dapat daw namin alamin ang aming mga alamat at
Tama ang lola mo, Mira. Ang panitikan ay hindi lamang mga kwento. Ito ay isang representasyon ng ating identidad bilang isang bayan. Kung gusto natin malaman kung paano nabuhay ang ating mga ninuno, paano nila pinapahalagahan ito, ay makikita natin ito sa panitikan.
So kung gusto natin mapanatili ang ating kultura, dapat natin pagyamanin ang ating panitikan at panatilihin ang ating wika.
Kinuha nila ang ilan sa mga libro sa estante at nagdesisyong basahin ito upang mas maunawaan ang kahalagahan ng panitikan sa kanilang buhay.